Nagbibiling ba ka mo National Certificate ng Training na Organic Agriculture? May ada po didi itong lakosan sa Horticultural Training Center. So, paka di ka mo upod ka mo didi ako, nagtutututo ka mo. May ada nira didi, mga manok, nga free chicken, may ada nira didi, yung Romina sa kanding. Yan na, para ka mo maging healthy, may ada nira didi, lito sa didi ng Iraclin House. Kaya pagka di ka mo, kung naruloy ka mag-training, may ada, hala nila, ang mga taga-katbalugan, Paka di kamo, ha, Barangay San Andres. Aa di na po hira, hara nila. Bil nga lang ninyo, isi manager, si Jere Tabarles. So aa di di isang example para kamu maging healthy, magkaada kamu mo knowledge, in national certificate. Adin era greenhouse. Ayan. Ayan. Yan Litos. Ayan mga So ayan, ayan, so, ayan pag-alang. Ang mga requirements, pag-inquire nila ka mo din eh, para kamu magkaada yung mga pahingakabubwasong kay Nah. <laughs> All right.